Welcome back sa panibagong video mga kabagtak sa lamok. Nandito pala ako ngayon sa Argao, sa bayan ng Argao, Cebu, Cebu Province. Aking pupuntahan yung sementeryo na malayo talaga, nasa bukid, at ito yung sementeryo na nakikita nyo. At porma ng triangle ang sementeryong ito. Ano kaya ang kababalaghan na nandito na maraming mga basura, yung bata ay namunit ng basura, pumupulot ng basura ng plastic, at mayroong mga bata pa namatay at pagkain nilagay sa puntod, isang Korean food. Ano kaya ang misteryo nandito na merong laman pa yung patay sa loob ng sako, hindi pa naagnas, at merong storage box na parang may pitos at isang magandang babae.
Ano kaya ito mga kabagtak?
Ano kaya ang kinakamatay niya mga kabagtak sa lamok?
Okay.
At kabaong na pinababayaan. At dito makikita nyo talaga nakakaiba itong sementeryo na pupuntahan natin. At stay tuned kayo mga kabagtak sa lamok. For today's video guys, mga kabagtak sa lamok, meron tayong hinahanap na okay kayo. So meron ako hinahanap na sementeryo dito sa bayan ng Argao. Boundary ng ah, ito yung daanan mga kabagtak sa lamok. For your information, patungo po ito ng sukatanan po ito ng patungo doon sa Moalboal. So Moalboal. So ito yung sukatanan nila, yung alternative road, alternative ways, yan. So kita nyo naman, probinsyang probinsya yung daanan natin. So hindi ko na videohan doon sa main highway ng Argao. So na, pumasok tayo dito at meron tayong sinusundan na mapa. Hinahanap natin yung sementeryo kasi mag-explore tayo. So yan, napakaganda yung mga malamig ang klima dito sa probinsya. Yan, malayo pa ang ating pupuntahan mga kabagtak sa lamok. Malayo sa pinaka main highway. So stay tuned na kayo mga kabagtak sa lamok. Sana ha, palagi nyo ako suportahan. Sana sumusuporta, uh, suportahan nyo pa rin ako kahit minsan tayo nag-upload. So ngayon pala tayo nakadaan dito mga kabagtak sa lamok. Grabe ang layo. Ang layo ng sementeryo na hinahanap, hinahanap ko. So para sa inyo, kaya ako napunta dito. Kaya hinahanap ko yung mga sa mundo ng mga patay. Sana suportahan nyo pa rin ako mga kabagtak sa lamok. So stay tuned na kayo mga kabagtak sa lamok.
One eternity later.
So ayan mga kabagtak sa lamok, nandito na tayo sa ating destinasyon. Dito sa boundary ng Moalboal at Argao, ang sementeryong ito. So maraming mga tao dito mga kabagtak. So maraming mga tao nakiglibing. So liliko tayo. Hanap tayo ng magandang spots. Ano kaya ito? Ano kaya itong may bakod? Sitio na Argao, Dalagit. Ronda, Disuito, Ronda. Ang layo. Argao, Dalagit. Tingnan natin dito mga kabagtak sa lamok. Ang layo na natin dinadaanan mga kabagtak. Dito. Maganda ang kuan dito. Dito tayo magpa-park. Dalagit. Ito, sementeryo na ito mga kabagtak. Dito tayo magpa-park. Ilalak natin ating N MAX. Baka manakaw ito. Yan. Dito tayo magpa-park. So ayan, nandito na tayo mga kabagtak sa lamok. Nag-vlog tayo ha. Day. Daghan na plastic diri mga kabagtak sa lamok eh. Patimbang. Ayan, mga plastic yan para para ipatimbang yung mga kabagtak sa lamok. Yung naghatid ng mga libing, dyan itatapon yung mga plastic mga kabagtak. Inita eh. So dami pa oh, sura. So dito na tayo mag let's explore it mga kabagtak. Let's explore it mga kabagtak. Tarong to hinapay be. Piste na hinapay inita eh. Huh. Grabe, ang, ang init dito mga kabagtak. Oh, may bagong libing dito mga kabagtak.
January six, nineteen ninety-one. Kaedad ko lang mga kabagtak ko. Namatay siya thirty-three. May, June. O, bago pa lang siya inilibing mga kabagtak. May sixteen, twenty twenty-five. May sixteen siya namatay. So bago siya nilibing, mga isang buwan ang nakaraan. So kaedad ko lang mga kabagtak. Magkaedad lang kami. Sayang, ang dami mga ano dito. Tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Yung area dito mga kabagtak, ngayon ako nakapunta dito. Malayo ito sa syudad talaga mga kabagtak. Boundary ng Ronda at Argao. Labasan ng Moalboal. Malayo, ang init pa dito mga kabagtak. Huh, grabe ang init. Uh. So dito mga kabagtak, may bata. Si Jumarian, an ano kaya kinamatay niya mga kabagtak? Bakit siya maaga namatay? Nilibing siya January twenty-five, twenty twenty-five. So ngayon taon lang. Then isinil, isinilang siya March twenty-three, two thousand seven. So kayo na lang mag mag-compute kung ilang taon na siya ngayon at ilang taon siya namatay mga kabagtak. So hindi natin ipopokus kasi baka mapagalitan tayo sa pamilya at may demanda pa ako. Sana maintindihan yung mga kabagtak. Ang aga yun. Ah, meron pa naglagay dito ng paborito niyo mga kabagtak ko. Korean Korean food. Yan. Baka paborito to ni ma'am yung pagkain na ito. So ilalagay lang natin, ibalik natin sa ano lang, pinakita na natin ba. So meron pagkain, paborito niyo yung Korean food. Saan tayo dadaan? Meron mga tao sa labas. So ito yon kalsada. Yan. Yung location, hindi patag yung location mga kabagtak. Ang sira na yung ano dito, musilyo. Tingnan yung musilyo mga kabagtak. Nasira na. May nag uh, sa likod ng simbahan. So dito tayo sa sa itaas mga kabagtak sa lamok. Huh. Grabe ang ganda ng view dito mga kabagtak. So may malaking cross doon. Puntahan natin.
Ang hangin dito mga kabagtak sa lamok. So ito yung cross nila dito mga kabagtak. So ito yung cross mga kabagtak. Ang dami mga, tingnan yung kabagtak, meron pang ano dito. Yan. May laman pa, tingnan nyo. Yan o. May laman pa mga kabagtak. Yan. Pinasok sa sako mga kabagtak. Ang dami pa palang buto rito. Yan, ang dami mga kalansay oh. Yan. Yung mga kalansay na hindi na binalikan ng mga pamilya, yan. Kasi mahirap lang, wala nang pambayad, wala silang pambayad, kaya napapabayaan na talaga mga kabagtak sa lamok. Kaya ganito ang mangyayari. So magpapalipad tayo mamaya. Papalipad tayo ng drone. Grabe, ang dami pa mga buto dyan, oh. Whew. So dito tayo mga kabagtak. May hukay dito. Oh, ang dami pang hukay dito. So marami talaga yung mga damo-damo dito, nakapaligi, na, napali, napakaligid, napakaligid. Nakapaligid dito sa sementeryong ito, marami ang mga damo-damo. Malaki, malaki din tong sementeryo mga kabagtak. Ano kaya yung nasa loob dito? Ano kaya ito mga kabagtak? Walang laman kasi sino kaya nag-iwan nito? Yung storage box. Sobrang hangin mga kabagtak sa lamok, hindi tayo makapalipad ng drone. Mahangin. Kabagtak sa lamok, merong tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Yan. Atong ibtan og sagbot mga kabagtak.
Ano kaya kinamatay niya mga kabagtak sa lamok? Si Rodelin Albina. Isinilang siya January thirteen, two thousand nine. Tinamatay siya June seven, twenty twenty-four. Last year siya namatay mga kabagtak sa lamok. So ito yung picture niya. So maganda siyang babae. Kayo na mag-compute kasi mahina ako sa math mga kabagtak sa lamok. Kung anong taon siya namatay. Isinilang siya January thirteen, two thousand nine. Di namatay siya June seven, twenty twenty-four. Kayo na mag-compute kung ilang taon na siya. Kasi mahina ako sa math. Ano kaya kinamatay mga kabagtak sa lamok? Napakasayang talagang buhay. Maaga po sila silang maaga po silang kinuha ng may kapal. Ayan, meron pa mga bata, pero meron, meron yung matanda. Dahil namatay sila sa kan- kanilang dala ng katandaan. Uh, napakakapoy talaga magbablog ng sementeryo mga kabagtak. So may bagong libing dito mga kabagtak sa lamok. Ah, lalaki. So nasira pa yung nasira yung nitso. Yan, may kabaong pa mahalin, no? Yan, pinababayaan ng kabaong ang mamahalin. Ang mamahalin. Ang mamahalin kabaong, pinababayaan na. Yan. Ayan, no? Kita nyo naman sa mga mata nyo. At dito, sa pinakadulong ito, ah, so meron din binatilyo na maaga din pumanaw. Yan. Si Gerald Luna Buena. Ah, Gerald Luna Bueno. Sinilang sa December two thousand one. Di namatay siya January seven, twenty twenty-five. So ngayon taon lang. Ano kaya kinamatay niya? Mga kabagtak. May mga bata din, mga lalaki na namatay. Dito sa pinakadulo, may babae din. Sana huwag kayong magalit kasi pinakita ko lang ang sementeryo, kung ano-anong klaseng buhay, kung bakit tayo maagang mamatay at iba't ibang rason kung bakit tayo kukunin ni Lord. Nasa dulo na tayo dito mga kabagtak. Ay, ito na, walang gate. So ito walang gate mga kabagtak, sa labasan na ito sa kalsada. Sa likod nitong sementeryo. Yan. Yan. Kalsada na ito mga kabagtak. So balik tayo dito sa daanan natin. Yan o, kalsada na sa likod natin. So malapit na ang ronda. Doon. Malapit na. Yan, balik tayo dito.
Hmm, nakabukas. Ah, hindi tayo makadaan dyan. So balik tayo sa dinadaanan natin. Yan, may series pa oh. May series ang nakaantay mga kabagtak. Yan. Bumalik tayo sa ating dinadaanan. So daan tayo dito. So hindi gaano karami yung na inilibing dito. Kunti lang. So doon, doon tayo. Doon tayo dadaan. May bagong nilibing dito mga kabagtak. So ito yung mga bone chamber. Yan. Yan, may mga mausoleo. Kunti lang yung mga mausoleo dito. Kunti lang talaga nang nilibing dito mga kabagtak sa lamok. Kasi isolated area na ito. Nasa dulo ng bukid ng Argao ang area na ito. My God. Whew. So may mausoleo na mamahalin. At at dulo na ito mga kabagtak. Yan. Dulo na ito mga kabagtak sa lamok. Maganda ito pag gabi mag-explore tayo dito. Yan, baka may ahas. Yan. Bukid na yung sa gilid. Yan. Whew. Ang lakas ng hangin. Yan guys. Malakas yung hangin mga kabagtak. Yan oh. Umiingay yung yelo. Ang yelo. Umiingay yung yero, yung bubong. Sobrang lakas ng hangin. Yeah. So hindi tayo maka... Ano yan? So hindi tayo makapalipad ng drone.
So may magandang babae dyan mga kabagtak sa lamok. Si Marieta Tanaid. Namatay siya September twenty-six, twenty twenty. Age twenty-six. Ano kaya kamatay mga kabagtak sa lamok? Dami talaga namamatay ng mga bata mga... So ayun mga kabagtak sa lamok, maswerte tayo kasi buhay pa tayo ngayon sa edad natin. Yung ngayon, ikaw, ako, lahat tayo nabubuhay pa. Maswerte tayo kasi hindi pa tayo kinuha ni Lord. Sila kinuha ng maaga. At iba't ibang rason kung bakit sila kinuha. Kaya habang may buhay pa tayo, gumawa tayo ng mabuti at masama. Dahil isa lang ating patutunguhan. Ah, dalawa de dalawa. Sa impyerno or sa langit. At isang place lamang sa sementeryo. So hanggang sa muli mga kabagtak sa lamok, salamat sa papanood sa aking video. Yung bagong upload natin at bagong na-explore natin dito sa pinakamalayong lugar dito sa bayan ng Argao. Patungo ito sa dulo ng ah, sa dulo ng ronda. Surkana, surkatanan ito, yung road na yan ay surkatanan. Yan, hanggang sa muli mga kabagtak sa lamok. Paalam.